Napakinggan naman natin ang pahayag dito ni Pangulong Marcos Junior, no? This is for nothing, no? Walang mahihita dito sa impeachment complaint na ito. Hello, Nato? Naputol na ang ating linya. Baka na-impeach ang ating linya. Hmm.
So isa lang daw po ang ground nila, no, mga kapatid, dito nga po sa ihahaing impeachment complaint.
Oh. Mm. Yes, so kasi
Mm-mm. Alam mo, okay lang din naman ang isa basta malaman at masustansya.
mm, kasi hindi naman ito pahadamihan eh.
Mm-mm. Tama.
Hindi naman ito pahabaan eh. Kasi nga, alam nyo, dito po sa reklamo ng uh, grupo po ng Akbayan, eh ultimo po yung mga nangyari noong two thousand seven pa na mga mayor pa si Mayor, si V P Sara.
Correct.
Alam niyo ho yun, I mean, you don't have to be a <laughs> lawyer to basically understand, di ba? Na hindi ho naman tatayo iyan. Uh, yung nga din po ang puna dito sa unang impeachment complaint na ito. Balikan natin si Kanato Kanato.
Yes po.
Oh, an, oh.
Sorry po, elevator ng house.
Ah, sige, napakinggan naman natin, no, yung sinasabi na ng Pangulong Marcos Junior na walang mahihita dito. This is for nothing. Ano ang inyong tugon doon?
I don't think that is true. Unang-una, hindi naman po ito walang kwentang ehersisyo. Uh, ang pag-aalis ng mga tiwaling opisyal o opisyal na may nag-abuso ng kapangyarihan ay makabubuti para sa ating mga kababayan, lalo na sa mga taxpayers natin. Sino ba namang taxpayer ang gusto na nagbabayad ng buwis pero ganito pala winawaldas ang pondong publiko? So it is in the best interest of the people, interest ng taong bayan, na malutas yung mga problema ng korupsyon at managot yung mga umaabuso sa pwesto.
Okay. Atin naman din napansin, di ba, nung una nga, bago itong statement ng Presidente at uh, nung una pa sa mga pagdinig, hindi nakasama yung Quadcom dito lang sa Good Government Committee na ito, yung, uh, kumbaga, yung uh, pang, uh, ano, no, yung energy, yung effort ng mga kongresista dito sa pagbusisi nga sa confidential fund na ito. Uh, and then, may mga nagsasabi na sa na mga miyembro ng komite na ito yung mga grounds na for impeachment, no? So, nung una, bago itong statement ni Pangulong Marcos Junior, meron ng mga agam-agam na mukhang uh, itutuloy nga sa impeachment ito nitong bago pa kayo, tsaka yung Akbayan na, ng ilang mga naandyan sa Kamara na hindi nahihingi ah, ng complaint kung hindi idad, malamang idaan ito sa resolusyon gaya ng nangyari sa panahon ni Erap Estrada at maging ni uh, Corona. Oo, sa, pero ngayon parang lumalamya ang dating ng iba. Kayo diyan sa grupo ng Makabayan, sa grupo ninyo, ano ang basa nyo dito? Pwede ba itong idaan din doon sa mode na iyon, yung third mode na wala nang mga hearing pa ng Committee on Justice at makakalap na lang kayo ng one hundred five o one hundred six uh, signatures para sa resolution impeaching the Vice President at agad nang mag-submit ng articles of impeachment in the Senate?
Well, unang-una po, uh, umaasa kami. Number one, ang, ang Kongreso, ang Kamara ay manatiling independyente dun sa mga naging pahayag ng Pangulo at bumoto ng naaayon nga sa kanilang konsensya at naaayon sa mga ebidensyang inilalatag. Uh, having said that, hindi ho mahirap kung talagang gugustuhin ng Kongreso na kunin yung one-thirds vote o yung one hundred five, one hundred six votes para mag-endorso ng uh, resolution of impeachment, i-transmit yung articles of impeachment diretso sa Senado bago matapos ang taon. Kumbaga ho, eh, yung complaints nandito na, yung mga reklamo po nandito na, yung pirma na lang po ng one hundred five uh, lawmakers ang hinihintay natin para po ito ay umusad na.
Okay, sige. Meron bang papano kaya ito, ah, uh, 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 Sir Nato, yung ah, meron ba kayong move to convince itong mga miyembro ng Kongreso ah, para ma-abbreviate na itong ating proceedings na ito? Paano yan? O maghihintay lang kayo may magkusa sa kanilang panig? Baga, kasi nga, ah, ang Makabayan Bloc ay nasa minority. Ah, mm, paano?
Tama po.
Mm.
Uh, kaya nga po marami kaming uh, complainants na pipirma sa impeachment complaint na to. We have seventy-four complainants representing different sectors, iba't ibang mga grupo, lalo na mga kabataan.
Mm-hmm.
Sila po yung kakatok, sila yung uh, mangungumbinsi at mananawagan sa kanilang mga kongresista, sa mga miyembro ng mababang kapulungan na uh, ilagay na ang kanilang pirma doon sa impeachment resolution at sa lalong madaling panahon nga ay mai-transmit na ito sa Senado.
Mm.